Barbie David bumawi sa mga dismayadong fan. Ang bilis na wala ang tampo ng ilang Barbie fans nina Barbie Forteza at David Licauco na nadismaya sa anilay fake kissing scene nila sa finale ng Maging Sino Ka Man. Sa halip kasi na sa lips ni Barbie humalik si David, ang sariling thumb ang hinalikan ni David dahil hindi pa ready magpa-kiss sa lips si Barbie. Nabasa namin ang mga comment na mahusay humalik sa sariling thumb si David dahil tinakpan ng thumb niya ang labi ni Barbie. Mas matindi ang pagkadismaya ng mga fan kay Barbie, kaya kung ano-ano ang nabasa namin. May nagsabi pa na magkontrabida na lang si Barbie kung ayaw niyang pahalik. May comment pang nahopya sila sa ginawa ni Barbie. May nagsuggest pa ngang wag na lang gawin ni Barbie ang Pulang Araw dahil may pagkasexy ang kanyang role. Baka raw pag may kissing scene ay masira uli ang eksena dahil ayaw nga niyang pahalik. Pero, nawala ang mga tampo ng fans. Ang mga nadismaya ay natuwa at kinilig na naman ng umere ang T V C nina Barbie at David. First T V C ito ng dalawa. Ang kinakiligan ng mga fan, may vibe raw ng married couple, dahil magkatulong silang nagluluto. Kaya ayon, masigla na naman ang Barbie fans. Wish nilang masundan pa ng ibang T V C. Para raw may napapanood sila while waiting for their next project at sa showing ng movie nilang That Kind of Love.